Sa isang tapat at emosyonal na panayam kay Boy Abunda, ibinahagi ng singer na si Klarisse de Guzman ang mga hamon na kanyang hinarap sa showbiz bago siya mapasali sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Ayon sa kanya, dumating siya sa puntong pakiramdam niya ay napag-iwanan na siya sa karera. May mga times po talaga before na feeling ko napag-iiwanan na ako. Yung mga kasabayan ko po is bongga na ng career. Ako, steady lang, ani Klarisse. Sa kabila nito, pinili niyang manatiling nagpapasalamat dahil tuloy-tuloy pa rin ang kanyang trabaho. Iniisip ko na lang po nun, okay lang basta may work. Basta may trabaho ako, basta longevity, as long as nandiyan ako, dagdag pa niya. Sa halip na mawala ng pag-asa, ginamit niya ang mga pagsubok bilang inspirasyon para mas paghusayan pa ang kanyang craft. Ang tinuro po sa akin nung mga panahon na yun ay masipagan pa, mas galingan. Lubos naman ang kanyang pasasalamat sa oportunidad na ibinigay ng E sa kanya. Thankful po ako sa E, kasi hindi ko po in-expect na now medyo mas nadagdagan yung nakakakilala. Biro pa niya, hindi na ako singer, komedyante na, at kung kusinera pa. Matapos ang kanyang eviction noong Hunyo labing apat na kasama si Shuvee Etrata, ipinahayag ni Klarisse ang pasasalamat sa kanilang mga taga-suporta. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta at nagmahal sa amin ni at Shuvee Etrata as Team Shukla. Di man kami pinalad, masaya naman po ang puso namin dahil sa inyong lahat. Grabe kayo mga moms, saad niya sa Instagram. Nagpasalamat din siya sa buong E team at kay Kuya sa masayang karanasan. Totoo ngang may magic ang bahay mo. Kuya, I love you tatlo ra a day. Maraming salamat po sa lahat. I miss you, wag ka papalipas ng gutom. Sharing. Sa huli, hinikayat ni Klarisse ang publiko na ipagpatuloy ang suporta sa natitirang housemates. Patuloy po sana nating suportahan lahat ng natitirang pang mga housemates.